Anak, 36,000, 25,000 sa aking anak, 31,000, 18,000. Ay, what's up, mga kabayan? Panibagong vlog, panibagong araw. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Magandang araw sa inyo. Ngayon ay galing kami ng Kabankalan at dumaan kami sa Panyabunan. Nakabenta kami ng dalawa. Ang content namin ngayon ay sa pag-adjust natin sa pamimili. Nakabili lang ako ng apat. So, nabinta ang dalawa, dalawa na lang dito. Ibig sabihin, sa aking anak ay tatlo. Mayroon lang kaming karga dito na anim na piraso. Tatlo sa aking anak. At tatlo rin sa akin. Kasi pag bili namin sa Panyabunan ng nakabenta kami ng dalawa, nakabili ako ng isa, oh, ito, oh, 31,500. Ipababa muna namin yung mga hayop. Panoorin hanggang dulo para makita ninyo kung itong mga hayop namin ay sa sobrang adjust namin sa pagbili ng hayop ay kaunti na lang ang karga. So ito sa aking anak, binili niya ng 36,000 kalabaw. So i-area muna namin. Mga basher ko dyan, ay tingnan nyo yung kalabaw kung payat ba. Kasi namili lang kami ng kalabaw, ibenta namin sa Sabado. Ngayon ay Huwebes, petsa 5 ng Septembre. Galing sa Kabankalan. So tingnan ninyo yung aming mga hayop dito, oh. Ito sa aking anak, 25,000. Anong masabi ninyo? Payat na ba ito? Oh, tingnan ninyo, 25,000. Kita ninyo, payat ba? Sa nakaraang vlog namin ay sabi ninyo, di kami marunong bumili ng hayop. O ngayon, tingnan ninyo. Di ako galit sa mga basher, sa aking mga basher. Salamat sa aking mga basher kasi sa kanilang pag-bash ay nakatulong sila sa ating mga subscriber.
Sa kanilang pagbas ay nakatulong sila pag-subscribe nila sa atin. Oh, ito. Binili ko ng 31,500. Nakabenta ako ng dalawa doon sa Panyabunan. Ang nabili ko sa Kabankalan ay apat. So nabinta ang dalawa. Nabinta ko ng isa ay 20,000, nabinta ko ng 22. At yung 11,000, nabinta ko ng 13,500. So ang pera na nabili ko, nabinta sa dalawang baka, binili ko nito 31,500. Tingnan ninyo. Sa mga basher ko dyan, oh, tingnan ninyo. Kung hindi ba kami marunong pumili ng baka? Sabi ninyo, hindi kami marunong pumili ng baka. Huwag man kayong manghusga sa kapwa-tao kasi kung ang ibig sabihin ay hindi niyo panoorin hanggang dulo, husgahan ninyo yung tao pero walang kabuluhan yung paghusga kasi hindi tama yung salita na. Oh, ito, 16,000. Ano masabi ninyo?
16,000 din ha?
Oh, 16,000 to, sa aking anak.
Si side view.
Ano masabi ninyo? Mura ano? Ano masabi ninyo? Di ba kami marunong bumili ng hayop? Or nagkamali lang kayo sa pagsalita, sa pagbasa akin kasi di nyo alam, di nyo pinanood hanggang dulo. Oh. Panoorin nyo hanggang dulo bago pa kayo maghusga ng tao kasi ang salita nga mabitawan ay hindi na maulit. Panoorin hanggang dulo para makita. At huwag kayong manghusga ng tao na hindi nyo alam ang punot dulo ng aming ginagawa dito. Oh, ito. Akin to, dalawa na lang ang natira sa akin kasi nakabenta ako ng tatlo na lang kasi nakabili ako ng isa sa Panyabunan.
13,000.
Ito, 13,000. Ito, 18,500 ito. Anong sabi ninyo? Payat ba? Payat ba? Oh. So, dalawa, tatlo na lang piraso ang natira ko dito kasi nakabili ako ng isa sa Panyabunan. So, mayroong dalawang natira dyan, mga 3 linggo na.
Kasi hindi namin na binta sa bloke kasi walang namili. Walang namili ng hayop doon. Mga baka, wala. Mayroon man, kaunti lang. Mayroon kaming anim na piraso ditong baka. Tatlo sa aking anak, tatlo rin sa akin. At nakabili ako ng apat sa Kabankalan kasi sa sobrang ingat sa pamimili ay apat lang na piraso ang aking nabili. At mayroon pang mga baka doon na hindi namin nabili kasi mahal. So ito sa aking anak, 36,000. Ito 25,000 sa aking anak. Ito, oh, 25,000. Ito, akin to, 31,500. Mas mabuting bumili tayo ng ganito kasi pag alagaan ay tumaba, ginansya na ito, 31,500. Ito, akin to, 18,500. O, kita ninyo. O, kita ninyo ang taba ng kanyang puwerna, oh. Oh. At tapos, oh, kita ninyo, 18,500. So ito, 13,000. Ito, 13,000 to. Maganda, oh. Kahit hindi man mahaba yung kanyang ari sa kanyang ari, oh. Di mahaba pero magandang pangatawan, 13,000. Ito sa aking anak to, 16,000. Ito ang kalagayan sa amin, mga native yung mga baka pero nasa available na price ng tinatawag na kahit sino makabili. Yung mga magandang pangangatawan tulad nito, oh. Oh, 25,000 ay ang makabili na lang yung mga mayaman. Pero yung mga katulad nitong aming mga baka kahit native ay ang makabili yung mga mahirap. Oh, kita ninyo. Kasi kung halos mga hybrid ang dalhin ibinta namin sa bloke ay di mabili kasi dyan sa bloke ay nasa 80% yung mga mahirap at 20% lang yung mga mayaman. So, ang ibig sabihin, kung mamili yung mga mahirap, talo yung mga mayaman. Oh. Oh, kita ninyo.
So, galing kami ng Panyabunan mga alas 12, alas 12 ng tanghali. Maabot kami dito ng alas 3:15 ng hapon. So, mayroon kaming anim dito at mayroong dalawang hindi nabinta dyan sa uma namin. At ibinilin ko lang sa aking anak na nag-aaral. So, ang ibig sabihin na mayroon pa tayong natira sa nakaraang linggo. Oh. Dalawang piraso hindi nabinta. Paano ba kung ibinta natin kung walang mamili? Walang nagkapuso sa mga baka. Ang ibig sabihin ay ang sa amin ay mga 80% yung mga mahirap. So ganito ang aming binili kasi affordable sa mga mahirap. Pero yung mga magandang baka katulad ng bakong ay hindi affordable sa mga mahirap. Yung mga makabili lang yung mga mayaman. Kasi ang mga mahirap, alagaan lang mga 3 buwan or 4. Pero yung mga mayaman, kasi marami silang pera, kahit paabutin pa nila ng 2 taon or 3 taon, hindi sila mamroblema ng pera kasi marami silang pera. Pero yung mga mahirap, alagaan lang namin yung baka ng mga 3 buwan, 4, para ibinta naman kasi hanap buhay namin yung mag-alaga na 3 buwan lang. Pero sa mga mayaman, pwede lang paabutin yung bakang maganda, yung may lahi, yung hybrid, paabutin lang ng 3 buwan, 3 taon. Kasi marami silang pera. Iba naman yung mahirap at yung mayaman. Kasi yung mayaman, wala silang problema sa pera. Kapag mangailangan sila ng pera, mayroon naman silang pera na naimpok sa bangko nila. Pero yung mga mahirap ay hindi pwedeng mag-impok sa bangko kasi yung pera na sa mahirap ay ibili nila ng baka pa hindi maubos. Kapag hindi ibili ng hayop ay baka maubos. Ganito kami mga mahirap. So, ang ibig sabihin, huwag naman ninyong i-smallin yung aming mga baka dito sa Negros, dito sa Guihulngan. Kasi kahit ganito lang, pero maraming mga mahirap na masaya. Kasi ang kanilang pera kahit maliit ay makaabot rin. Di katulad ng bakong na yung mga mahirap doon di makaabot ng mahal na mga presyo sa bakong. Pero sa bakong mga hybrid. So, I-reveal ko sa inyo yung mga presyo ng anim naming mga baka. O, anim naming mga baka dito, limang baka at yung isang karabaw. I-reveal namin ito, 36,000. So ito, kita ninyo ito? Oh, 25,000 sa aking anak. Kita ninyo? Ang ganda talaga. Kita niyo yung tainga, oh. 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 Malaki ang tainga. Maganda talaga yung baka. Sa aking anak yan. At ito sa aking anak rin, 16,000. May pagka-native pero mura lang. So ito, 16,000 to. May pagka-native pero mura. Ang ibig sabihin na kahit mga native ay yung mga mahirap ay maabot nila ang presyo kasi malaki na pero mura lang. Oh, ito, binili ko ng 31,500. Oh, kita ninyo. Kung mapatining to, makakain to ng mga tatlong sako. Sa tingin ko kapag itong puwerna niya, oh, kung mapuno na to ay sa tingin ko nasa umabot ng 50,000 kapag mapuno yung puwerna niya. So ito 18,000 to sa akin to. Yung baka ito, 18,000. Mayroon pa akong baka dyan na katulad nito kalaki, 21,500. Hindi ko nabenta kasi tinawaran lang ng 20,000. So ito, 13,000 to. O, kita ninyo. So itong aking tatlong baka ditong binili ngayon, tingnan natin sa Sabado. Kasi binta namin to. Yung aking mga basher dyan. Wag naman kayong maghusga ng tao na hindi nyo alam ang punot dulo. Panoorin muna ninyo hanggang dulo para yung mga salita na masakit ay okay lang sa akin. Wag namang problema, hindi naman problema. Hindi ako galit sa mga basher ko dyan. Pero ang masabi ko lang na panoorin nyo hanggang dulo para yung mga salita ninyo na masakit ay mabawi naman ninyo. Hindi ako galit sa inyo. Na tuwa talaga ako kasi kahit Nabas ako ninyo pero katulong naman kayo sa pag-subscribe sa akin. Salamat at God bless na lang. So, ito ang aming mga baka. 5 pirasong baka. Isang karabaw, 6. So, may dalawa pa ako doon sa uma. Panoorin natin sa bloke kung kumita na ba tayo nito kasi pangatlong adjust na natin to sa pamili ng kabangkalan. So, ang ibig sabihin ay pangatlong adjust na. Kasi unang adjust, kumita kaunti. Pero maraming baka, umabot ng mga 9 na piraso. Pangatlong adjust, ito na. Kaunti na lang yung baka, pero mga mura na. So, ang ibig sabihin ay pangatlong adjust na natin to. Kasi mayroon pa akong 2 piraso doon sa uma namin. Hindi ko sa Sabado ko ipakita sa inyo. Ang ibig sabihin ay 3 dito ang aking baka, may 2 doon sa uma, so 5 piraso. Panoorin nyo sa bloke sa pagbinta ko nitong mga baka. Pakita na ko sa inyo kung kumita na ba tayo sa kahit wala nang mamili ng hayop. Ano ba ang dahilan na wala nang bumili ng hayop dito sa amin, mga kabansil? Kasi yung baboy, wala nang bumili sa mga baboy. Kasi ang mga baboy dito ay Negros to Negros na lang. Ang ibig sabihin ay Oriental to Oriental na lang. Yung baboy galing sa Oriental hindi makapunta ng Occidental. So, ang aming mga baboy dito ay Negros na lang, hindi makapunta ng Cebu, hindi makapunta ng Iloilo, hindi makapunta ng Maynila kasi mayroong sakit ng baboy. So ito ang dahilan na yung mga hayop na may mga baka ay hindi mabinta kasi walang mamili ng mga baboy. Walang namili rin ng mga baka kasi ang ibig sabihin na kung mayroon kang inalagaan na 10 baboy, tapos mabinta mo ng mga 40,000 yung mga 60,000 yung 10 or 50,000, bumili ka ng hayop na dalawa, tag 25. So ngayon nga ang mga baboy ay wala nang bumili dito, hindi na makabiyahe ng Maynila, hindi na makabiyahe ng Cebu.
Pwede makapunta ng Bacolod pero hindi makatawid ng dagat. So hindi katawid ng dagat, so hindi pinahindulutan ng mga pamunuan ng DA na makapunta, makatawid ng dagat. So dito na lang sa Negros ang aming mga hayop. Ang sinabi ko sa Bisaya ay nagtuyok-tuyok lang yung mga baboy dito, pero maraming baboy dito. So ang ibig sabihin ay mura. Basta walang biyahe ng pa Manila, walang biyahe pa Iloilo, walang biyahe papuntang Cebu. So kung ganyan ang sitwasyon ay ang mga baboy ay mura. So ang ibig sabihin, yung mga ating mga farmer ay lugi. Kasi mahal ang pagkain ng baboy. So lugi sila. So di na sila bumili ng mga baka kasi ang sinabi ko, kung mayroon kang 10 baboy, suppose makaginansya ka ng 20,000 sa 10 baboy, ibili nila ng baka. So ngayon hindi sila nakabili ng baka kasi yung kanilang puhunan ay lugi sila. Sana maunawaan ninyo. At sa hindi pa tayo magtatapos, shout out sa aking mga subscriber at mga viewers, kang Farmboy TV, George Sansait, Wilfredo Wyden, at kay Solis, di ko alam yung nalimutan ko yung pangalan, at kang Dane Podadira, at yung kang sa Japan, yung si Pandamak, dyan sa Iloilo, at yung mga Jocelyn Lakang, at sa mga iba na kang Jigger Villacorta, kang Souls Gandang Buhay, Kabiyahe Roger, shout out sa inyo lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan at sana maawa yung Panginoon at bigyan pa kayo ng maraming grasya dyan kung saan man kayo nagtatrabaho. Ang ibig sabihin ay ipanalangin ko sa Panginoon yung hanap buhay ninyo dyan, mga subscriber at mga viewers, mga silent viewer. Salamat sa panonood. At dito muna tayo. Mag-subscribe ka na, mag-like, mag-comment at mag-share. At pindutin ninyo ang notification bell para updated kayo sa sunod kong mga video. At dito na lang tayo mga kabansil, Driver Buy and Sell, signing off.